Kababayan, baka si ate na ang masyurteng magkakaroon. Alam mo ba kung bakit nandito kami sa Bayambang, Pangasinan ngayon?
Hindi po.
Dahil naghahanap kami ng mga nakapalo kay Daddy Frankie Official. Ngayon, pag nakapalo ka kay Daddy Frankie Official, magkakaroon ka ng brand new cellphone. Oo. Ha?
Hindi siya nakapalo.
Hindi nakapalo. Ha? Wala na chicharon.
Yung motor mo dati.
<laughs> Nandun sa Makati. Hello, kumusta kayo?
Okay lang po.
Saan kami? Bulacan kami.
Bulacan, ba't nandito kayo?
Nagdi-deliver po kami ng gulay. Gulay ng gagaling ng Baguio.
Subscribe po ako sa inyo.
Nakasubscribe ka? Hindi nga.
Opo.
Eh, di ko po alam kung may load pa po ako. Papakita ko sa inyo.
Oo.
Eh, Daddy Frank, yung sa may kuwan siya.
Bakit mo pinapakita kung nakasubscribe? Wala pa pakialam dyan. Joke. <laughs> La Union, naghatid kayo ng gulay sa Bayambang?
Sa Bayambang po, tsaka San Nuevo Vizcaya kami nanggagaling.
Ah.
Nagdi-deliver dito sa Malasiqui.
Pinanood ko po yung tinulungan niyo pong Amerikano po yata.
Oo.
Ayun, napanood ko. Lahat po yun, part 1, part 2, napanood ko.
Ano kayo?
Mag-asawa po.
Eh siya.
Eh, kapitbahay po, kasama namin nagbababa ng gulay. Ito yung mga anak ko.
Kumusta naman negosyo?
Eh, medyo maganda naman din.
Wow, yan ang gusto ko sa inyo.
Paano po kumikita, nakakabuhay ng
Ano pa hinihintay nyo rito ngayon?
May nga lang po.
Magpapahinga.
Tracking namin na sasakyan pauwi ng Bulacan.
Ah, hinihintay nyo ang tracking.
Nanggagaling po ng Urdaneta.
Ano oras dating dito?
Mamaya pa po alas 5.
Alas 5, matagal pa. Ayan, dahil nakapalo ka. Naka-subscribe?
Subscribe po kami.
Paano yan? Patingin.
Sana may load para makakita.
Oo, sige.
20 pesos lang po kasi load ko pantawag.
Pantawag. Sige, tignan natin mga kababayan. Baka si ate na ang masyurteng magkakaroon. Alam mo ba kung bakit nandito kami sa Bayambang, Pangasinan ngayon?
Hindi po.
Dahil naghahanap kami ng mga nakapalo kay Daddy Frankie Official. Ngayon, pag nakapalo ka kay Daddy Frankie Official, magkakaroon ka ng brand new cellphone.
Thank you.
<laughs> Sige nga.
Kami po yung nakapanood nyo na bumili kayo na nakasitsaron na may dalang suka.
Oo. Patingin, patingin.
Ayun po. Sana gumana pa.
Men. Tingnan mo kung nakapalo yan kay Daddy Frankie Official. Risky, dito ka. Ayan mga kababayan, si Riz Motovlog. Yan, kahit saan kami naroon, siya po yung piloto ng Daddy Frankie Official. Kaya sa mga nandyan mga kababayan, pakisupport din Daddy Frankie. Ilalagay ko dito yung kanyang link ng kanyang official.
Thank you.
Ayan, maraming maraming salamat. Shoutout mo muna yung mga Rise Above.
Yon, shoutout sa Rise Above dyan, kay Inang Tamura, Ninang Lisa Liabres, Ricelyn Garrido, Blair Tisadi, Sweet Charms, Chari Pamitan, Aling Rochelle, at marami pang iba.
Ayun, maraming maraming salamat mga kababayan, no?
Tita Honey eh, syempre. <laughs> Makakalimutan. Sorry po.
Ayan, syempre, headed by Tita Hanes. Ayan.
So habang chine-check yung cellphone ni ate kung talagang nakapalo siya, shoutout mo yung mga kapatid, mga magulang mo.
Shoutout po kay Mama. Sana ko na may sakit ngayon. Hindi pa po nila napapacheck up kasi wala daw po silang ano. Naantay pa po nila ako umuwi.
Dengue po, dengue.
Anak mo may sakit?
Po ngayon.
Dengue po.
Ha?
Bali kakahupa lang po ng basa kanila.
Dengue na dengue.
Hindi ko po alam kung may dengue magwa 1 week na daw po bukas.
Nasaan ba anak mo?
Sa ano po, Guiguinto, Bulacan.
Guiguinto, Bulacan. Oo. Ha?
Hindi siya nakapalo.
Hindi nakapalo sa
Pero po nakasubscribe po ako.
YouTube, nakasubscribe daw.
Subscribe sa YouTube.
Oh, tignan mo sa YouTube.
Napanood ko po yung
Oh, eh, follow mo na lang.
Amerikano na tinulungan niyo po noon. Naiyak pa nga po ako nung pinapanood ko yun eh.
Ay, ganon. Sige, tignan natin. Sa YouTube.
White Cancer Farm, Bulacan. Sabi mo, sa Guiguinto, Bulacan.
Yung nakita ko po kayo, kakatapos ko lang po tumawag sa anak ko, pinakamusta ko po siya. Ay, ano pa lang hanggang ngayon pa daw po, may sakit pa daw po, hindi pa napapacheck up.
No. Ay, ganon. Oh.
Ay sabi niya, antayin daw po kami para magdala sa ospital.
Dengue?
Hindi ko po sure kasi magwa one week na po eh.
Ah, oo, dapat maagapan.
Hindi po. Ay, yung baha po kasi sa kanila, ngayon pa lang po umupa. Baka sabi ko, dengue.
Ano daw?
Approve!
Nakapalo? Ayan, mga kababayan, nakasubscribe, nakabell all. No, napakaswerte ni ate. Ano pangalan ulit ni ate?
Joan Valiente po.
Joanne Valiente, mga kababayan. Hindi man sila tiga rito, mga kababayan. Saan yung bayan ninyo?
Guiguinto po.
Guiguinto, Bulacan. Pero nandito sila dahil nagdi-deliver sila ng gulay at nagkataon. Kasi nga naman mga kababayan, kahit saan lugar ka, basta natagpuan ka ng Team Daddy Frankie at nakapollow, nakasubscribe ka sa aming YouTube channel at may mga share ka sa aming mga videos, magkakaroon ka ng brand new cellphone. Sana yung brand new cellphone? Ibibigay na natin. Ayan.
Salamat po, Daddy Frank.
<laughs> Ayan. <laughs> Buksan natin para makita nila.
Na nakita ko lang kayo kanina.
Oo. <laughs> Be careful ba malaglag.
Nanginginig pa.
Oo. Ayan.
Paano ba tayo?
Sound, sounds. Ayan, dahan-dahan.
Ay, nanginginig pa.
Pamalaglag. Ayun, pakita natin sa kanila.
Pero po sa kanila.
Ayun, oh. Ayan.
Thank you. <laughs> Thank you po.
<laughs> Umiiyak na si ate. Ano masasabi mo, nakatanggap ka ng blessing?
Salamat kay Daddy Frank.
Marami salamat po, Daddy Frankie.
Sa Panginoon.
Thank you po. Baka po kayo na po yung ano namin, napunta po kami dito.
Oo.
Thank you po sa inyo.
Oo.
Salamat din po sa Panginoon na bigyan po kami.
Wala po masabi.
Ayan, mga kababayan, kaya mga kababayan, sakaling nanonood ka sa videong ito at saan ka man naroroon, ano pang hinihintay mo? Lalong-lalo na dito sa mga kababayan ko, buong Pangasinan, mga kababayan.
Nanginginig.
Mag-follow ka na kung hindi ka pa nakapollow at syempre mag-share ka sa ating mga videos nang sa ganoon ay baka sakali ikaw na ang papalarin na magkaroon ng brand new.
May kapalit na po yung isang cellphone ng anak.
Oo.
Kailangan po po ito tawagan para po magamit namin kasi sira po yung pinaka-switch na po.
Ah, sira na.
Ito po yung kapalit na po.
Oh, ngayon may bago na. Oo. At syempre mga kababayan, kasi sabi ni ate, may sakit daw yung anak niya, hindi pa napapacheck up, pahawak lang bro.
Panood ng anak ko.
Ate, dahil sabi mo may anak kang may sakit, ito pang pa-check up.
Eh, salamat po, Daddy Frank.
Papacheck up po po ito bukas po.
Oo.
Thank you po sa inyo.
Ayan. God bless.
Po, maraming salamat po sa team ninyo, sa inyo po, Daddy Frankie. Thank you po.
Ayan.
Team ng Daddy Frank, salamat po.
Thank you po sa inyo lahat.
Ayan. <laughs>
Hindi ko expect.
Ah.
Nanginginig ako.
Ay, malaglag ka anak. Ayan. God bless po mga kababayan. Shout out po mga kababayan natin dito sa Pangasinan. Mabuhay po tayong lahat.
Tatawagan ko po si Mama pagkatapos po.
Salamat, Daddy Frank.
Okay. Thank you po.
Thank you po, maraming po salamat.
Ingat po, Daddy Frank.
Okay.
God bless po sa inyo lahat.
Selfie tayo dito. Ha? Selfie tayo. Selfie tayo? Sige. Sana all. Wow! <laughs> Ayun mga kababayan, mga kabarangay, lalong-lalo na sa ating minamahal na Mayor Niña Jose Quiambao. Ayan, mabuhay po kayo. Napakaganda ng ating plaza, napakaganda ng ating bayan. Naikot po ng Team Daddy Frankie. Bagaman ako'y taga rito lang sa Malasiqui. Ayan, mabuhay po ang ating mayor dito sa Bayambang, Pangasinan. Shout out po sa ating lahat. Ayan. Ganon din sa kanilang mga councilor. Ayan. Siyempre sa mga kapitan din dito. Ayan, maraming maraming salamat. May ha?
Followers kami doon.